Magandang umaga po sa ating lahat, mga ginigiliw, mga minamahal ng Panginoon. May pag-asa po sa Panginoon, mga ginigiliw. Ang ibabahagi ko po sa inyo sa umagang ito ay ang kapangyarihan ng ating Panginoong Hesukristo na humatol. Ang kapangyarihan ng ating Panginoong Hesus na humatol sa atin, mga ginigiliw. No? Alam nyo, mga ginigiliw, kung ang Diyos Ama, kung ang Diyos ay bumaba at siya ang hahatol sa atin, mga ginigiliw, walang maliligtas kahit isa. Mula pa nung likhain ng Diyos ang sanlibutan. Wala pong maliligtas kahit isa. Dahil hinding-hindi po tayo nakakaabot sa kalwalhatian ng Diyos. Hinding-hindi natin naaabot ang kanyang kabanalan. Subalit, no? Subalit, mga ginigiliw, dahil sa grasya at awa ng ating Panginoong Hesukristo, mga ginigiliw, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. Ibinigay niya ang kanyang nag-iisang anak. Yun ang sinasabi niya po sa John 3:16. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos ng sanlibutan. Ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak na sino mang sumampalataya sa kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang ginamit niya po doon, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos ng sanlibutan. So, hindi po siya nakasentro lamang sa kanyang bayan, sa kanyang lugar, sa mga Hudyo, mga ginigiliw, sa mga Israelita, kundi ang ibig sabihin ng sanlibutan, ito ay tumutukoy sa lahat ng kanyang nilikha, mga ginigiliw. Isa ka mang Hudyo, isa ka mang Hentil, anuman ang katayuan mo sa buhay, yun ang ibig sabihin ng sanlibutan, mga ginigiliw. So dito makikita natin dito, mga ginigiliw, ng paghatol ng Diyos Ito ay ipinagkaloob niya, ibinigay niya ang kapangyarihan sa kanyang anak, sa ating Panginoong Hesu Kristo, dahil siya ay anak ng tao. Dahil siya ay nagiging tao. Kaya't siya ang nagiging alay, mga ginigiliw. Siya ang nagiging tagapamagitan natin sa Diyos upang makaabot po tayo sa kaluwalhatian ng Panginoon, mga ginigiliw. No? Siya ang nagiging handog. Siya ang nagiging handog na kasalanan upang sa ganon ay makarating po tayo sa Diyos, mga ginigiliw. Iyon ang sinasabi niya po dito sa Juan 5, magsimula tayo sa 26. Kung paanong ang Ama mismo ang pinagmumulan ng buhay, gayon din naman ang anak na binigyan niya ng ganoong karapatan. Binigyan niya ang anak ng kapangyarihang humatol sapagkat siya ang anak ng tao. Sapagkat siya ang anak ng tao. Kaya siya tinawag na anak ng Diyos kasi siya'y naging tao. Siya'y naging kalarawan ng tao. Mga ginigiliw. Opo. Kaya sa kanyang pagiging tao, mga ginigiliw, siya ay namuhay na isang alipin. At sa kanyang pamumuhay bilang isang alipin, naranasan niya kung ano ang pinagdadaanan ng tao. Naranasan niyang nauhaw, naranasan niyang nagutom, naranasan niyang umiyak. Anuman ang mga hirap na pinagdadaanan ng isang tao, mga ginigiliw, ang lahat ng ito ay pinagdaanan ng ating Panginoong Hesu Kristo. Kaya deserve niya po, mga ginigiliw. Kaya deserve niya po, mga ginigiliw, na siya ang pinagbigyan ng kanyang Ama ng karapatan na humatol sa tao. Kasi kapag bumaba siya na Diyos, na hindi siya naging tao na katulad natin, walang mabubuhay kahit isa, walang maliligtas kahit isa, mga ginigiliw. Ngunit, dahil sa pag-ibig ng Diyos, sa sanlibutan dahil sa kanyang pag-ibig sa atin, mga ginigiliw. Ang pag-ibig na to, mga ginigiliw, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak na siya ang nagiging simbolo ng habag, awa at pagmamahal ng Diyos sa mga tao na sobrang marumi at makasalanan. Siya ang nagiging habag ng Diyos. Siya ang nagiging awa at grasya ng Diyos, mga ginigiliw, upang sa ganon, mga ginigiliw, maabot po natin ang kalwalhatian ng Diyos. Kaya yon ang kadahilanan kung bakit nagkatawang tao ang Espiritu ng ating Panginoon sa pamamagitan ng ating Panginoong Kristo upang siya ang magiging alay, tagapamagitan upang makaabot po tayo sa ating Diyos, mga ginigiliw. Kaya't ibinigay niya ang karapatan sa ating Panginoong Kristo upang siya ay humatol, mga ginigiliw, sapagkat sa kanyang pagiging tao, mga ginigiliw, alam niya kung ano ang pinagdadaanan ng tao. Alam niya kung ano yung kasalanan. Alam niya kasi hindi natin naaabot ang Diyos dahil sobrang holy, sobrang banal. Banal ang Diyos, mga ginigiliw. Napakabanal. Opo. Kaya't ang tanging paraan lamang ng Diyos upang abutin ang tao ay kailangan niyang ibigay ang kanyang bugtong na anak. Kailangan niyang ipako sa krus upang sa ganon, mga ginigiliw, siya ang magiging alay para sa ating mga kasalanan. I hope you are being inspired sa salita na ito ng Panginoon, mga ginigiliw. No? Patuloy po natin itong tangkilikin, ibahagi po natin ito sa ating mga kapatid, sa ating kapamilya, sa ating mga kaibigan, and to the rest of the world, mga ginigiliw, upang tayo ang magiging daluyan ng pagpapala sa mga taong nawawala ng landas, upang tayo ang gagamitin ng Diyos na kasangkapan na may mga kaluluwa pa pong maliligtas, mga ginigiliw. So, i-share po natin, no? Kung gusto nyo pong mapanood ang mga ibang videos ko, mapapanood nyo po ito sa YouTube channel ko sa Richard Alonso Pulis na Pastor. Maraming salamat po. God bless everyone. I love you with the love of the Lord.